Hello guys, it's me, Kricia. Alas 8 diay ko ani nigikan sa balay kay 9 mag-start ang amoang klase. Anyway, naa pa diay may isa ka subject karon nga exam adtong last week wala pa man gud nahuman ang uban pa nga mga topic.
Kay
So mao to, karon jung adlaw ang itinakda nga mag-exam mi. Charot. Ug pila ra istorya, nahuman ra ang amoang exam ani. Syempre, pag humag-exam, dili jud na malikayan nga inyuhang maistoryahan sa imong mga classmate ang mga answer. Usahay maglalis pa kay dili lagi daw to mao ang answer na unsaon ta man, nahuman naman ang exam. Iagi na lang nato ni ganda-gandahan, ay sos. Fast forward, pagkahapon ani nibunok na pud ang ulan. Madungagan na pud ning pundo namo nga tubig diri sa eskwelahan. Charot. Anyway, pauli na mi ani nga time ug igo lang mi gipa-attendance sa amoang instructor. Ug lipay kaayo ang mga Disney princess oy kay sayo-sayo makauli. Nagplano biya unta mi nga mga absent unya naka-remember mi nga mga good student man diay mi. Charot. Bitaw murag niuyon pud ang panahon sa among plano ba. Kay igo lang man mi gipa-attendance ni ma'am. Unya pwede na dayon mo uli. Aw, pabor sa amoa. Anyway, mao diay ni akong mga amiga nga gwapa. Flexing their outfit nga sama nila gwapa. Ug ako nga murag napasmo, charot, gwapa ta. Bitaw guys oy, diri lang sa ta kutob ug salamat sa inyong pagtan-aw.